Kakarating lang ng maalamat na ikon ng aksyon na si Jackie Chan sa set ng Spider-Man: Brand New Day, kasama ang sarili niyang stunt team. Tama, si Jackie Chan at ang kanyang kilalang Jackie Chan Stunt Team ay tumutulong sa paggawa ng susunod na antas ng aksyon sa MCU. At hindi lang siya nanonood, siya ang action director. Sa pagbisita sa London, pinanood niya ang kanyang koponan sa mga pag-ensayo, at hulaan mo. Tuwang-tuwa si Direk Destin Daniel Cretton, Shang-Chi, na makita siya. Kaya asahan na ang Spider-Man: Brand New Day ay magtatampok sa signature na Jackie Chan flair, street level, inventive, at heart-pounding stunts. Sa muling pagkilos ni Tom Holland, at sa Punisher ni Jon Bernthal, Hulk ni Mark Ruffalo, Michael Mando bilang Scorpion, malapit nang makakuha ng malaking adrenaline boost ang MCU. Nagsimula ang produksyon noong Agosto 1, 2025, nagsimula ang paggawa ng pelikula sa Glasgow at Pinewood. Palabas ang pelikula sa mga sinehan Hulyo 31, 2026. Manatiling nakatutok, magiging maalamat ang bagong araw ng Spider-Man. Huwag kalimutang i-like at sundan para sa higit pang mga update sa MCU.